Magandang araw, mga bata. Ngayon ay may bago na naman tayong pag-aaralan. At ito nga ay ang tinatawag nating pandiwa. So ngayong araw, malalaman natin kung ano ba ang kahalagahan ng mga pandiwa. Handa na ba kayo? Alamin na natin ang kahulugan ng pandiwa. Ang pandiwa ay salitang nagsasaad ng kilos. May inihanda nga pala ako ditong larawan. So tingnan ninyo kung ano ang kanyang ginagawa. Ayan. Ano kaya ang ginagawa ng batang ito? Ayan, tumatakbo. Ang ating pandiwa ay tumatakbo. Ngayon naman ay gagamitin natin ito sa pangungusap. Sige, pakinggan natin. Ang batang tumatakbo ay si Ben. So napakaganda, no? Salitang kilos, tumatakbo. Si Ben daw ay tumatakbo. Next, tingnan natin itong larawan. Ayan, ano kayang ginagawa nitong ibon? Tingnan nga natin. Lumilipad. Tama. Yun ang kanyang salitang kilos. Gamitin natin sa pangungusap. Ang mga ibon daw ay lumilipad. Ayan. So pag lumilipad, kumikilos. Naunawaan, mga bata? Sunod, ang batang ito naman. Parang nakakagutom ah. Ano kayang ginagawa niya? Yan. Kumakain. Tama. So ang kumakain ay salitang kilos. Gamitin naman natin ito sa pangungusap. Ang batang si Lito ay kumakain. Wow, napakasarap, ano? Ayan. So pag sinabi natin kumakain, kumikilos ulit. Maliwanag, mga bata? Meron naman ditong mga langgam. Ano naman kayang pinagkakaabalahan ng mga ito? Sa inyong palagay, ano kaya ang kanilang ginagawa? Ayun, ang mga langgam daw ay nagbubuhat ng pagkain. At ang nagbubuhat ay salitang kilos. Malinaw, mga bata? Mahusay.
So napakadali lang, ano, mga bata? Basta lagi niyong tatandaan, ang pandiwa ay nagsasabi o nagsasaad ng kilos. Kilos ng tao o kaya ng isang bagay o ng hayop. Maliwanag, mga bata? So hanggang dito na lang, mga bata. Ako muli ang inyong guro, si Teacher Michael. Paalam!